Good morning, mga idol, good morning, good morning. Tayo po ngayon ay nagka-cabinet. Ayan po, may built-in cabinet dyan. At dito naman po, hanging kitchen cabinet. Ito naman po yung isang unit. Buo na siya. Built-in, pinto na lang ang kulang. Update lang po ito. Ito naman po yung isa. Punta po tayo sa iba. Yan po. Yan po yung nagdo-drawer. Punta naman po tayo dito sa kabila. Punta tayo sa kabila, mga idol. Bali, binubuo pa po ang kabila. Ito po yung karpintero namin veterano. God Dr. Wilson. Yan po, ito naman si Mike, binubuo niya naman yung built-in cabinet. Wala bang babatiin, Mike?
Binabati ko sila lahat.
Tayo sa kabilang unit. So, yung isa, check din natin. Yan po, pintuan na lang din to. Pati sa baba. Pare-parehas po ito. Apartment po kasi ito. 30 unit. Bawat room ay mga hanging cabinet. Yan. So, yan po. Ito ay takip na lang sa drawer. Bali kami nagbubulang, meron pong pintor niyan na magpipinis. Kaya puro cabinet lang po ang ginagawa namin. Update, update tayo, mga idol. So ito po yung isa, patapos na. Ayan. Pintuan na sila. At ito naman, takip na lang ang drawer. Dito naman po sa kabila, nagle-layout sila. Wala ba kami babatiin? Nanonood sa atin ng ano? <laughs> So yan, mga idol, nagle-layout ang ating veteranong karpintero at isang alalay ng hari. <laughs> Baba tayo, idol. Galing po tayo ng third floor. So, ayan po. Ayan. Isang unit, isa rito. Bali, sa kada floor, meron pong walo. Walong unit. So, dito po tayo sa isang unit. Ito po yung cabinet na ginagawa namin. Ito yung sinauna. Sinaunang pagkakabinet na malinis. Walang backing, walang salo, kung tawagin. So, kung makikita nyo, mapapaisip kayo paano naikabit yan. Ayan po. Wala po. So, dito naman tayo sa kabila. Ito ay may mga edging pa ho. Ayan, edging. Ayan, mga pang sinauna talaga. Sa mga modernong modular cabinet ngayon, hindi na po ganito. Ayan. Ito po ay may mga drawer din. So, talagang lilipatan to ng mag-uupa. Kompleto na siya. Studio type kung tawagin. Ayan, mga idol. Tapos dito, hindi pa rin kasi tapos. Ano to, magiging sampayan or ano nila, laundry, depende po sa kung anong gagamitin nila. Mga idol, 30 unit po ito, nasa second floor tayo. Kanina, third floor. So, yan po. Medyo magulo pa. Ayan. Lahat po pare-parehas. Mga idol. Ayan. Bali, ano po kami, 14 po kami na gumagawa rito. Kasama na kami. Ito yung second floor, doon po sa baba yung first floor.